Si Jenny, oh, nagkargador. <laughs> Si Jenny, nagkargador, oh.
Construction.
<laughs> Kami rang duha. Wa pa'y tao. Laban Japan jud, oh, karga jud kay siya. Ngani among trabaho. Kini magbutang-butang og obento karon pan. Kana. Lingaw kay guys, kami ra duha Pinoy. Ano siya ako ang ibutang dire. Pila ka buok kinahanglan kini upat. Magbutang ko og upat. Kana ing ani akong trabaho. Ha. Ibutang ni nako siya upat. Upat ang kinahanglan, i-push nako siya upat. Mana siya? May trabaho na guys. Baka may tao. Nabot na si Jenny, oh. Hindi ka nagkargador. <laughs> Kita na si Irene, mo din eh, nagtrabaho di eh. Awa, Jenny.
Trabaho na.
Takot-takot din. Mo ni among trabaho. Oh, obento. Puro mga obento. Tawa, Jenny.